Gold, ano, sa as relationship namin, ah, mag, mas gusto ko na magtagal yung pagiging magkaibigan namin. Kasi, pag ano, pag yung kaibigan mo yung nakaka-work mo, mas magaan sa feeling. Tsaka magaling na artista si Gold, kaya pinramis ko sa sarili ko na isusurround ko lang yung sarili ko sa mga magagaling na tao para maging magaling din po ako. Ayun po.
Okay. Si Gold.
Um, ako masasabi ko kay Azi, ito totoo. Um, yung napanood ko siya sa trailer ata or teaser, kung natatandaan mo yun, sinabi ko sa kanya nung shoot ng Call Me Alma, sabi ko, "Azi, alam mo, napanood ko yung teaser mo, yung parang may nginunguya ka." Sabi ko, "Alam mo, ang galing mo ah. Kasi sa totoo lang, nakikita ko kayo magagaling." <laughs> Ginaganon ko na siya, binobola-bola ko. Pero totoo yun. Tapos, sinabi niya sa akin, nung ginagawa ko yun, may tinga kasi ako na tinatanggal nun. So sabi ko, ah, magaling si Azi kasi isipin mo ah, nagte-take, may lines, tapos may eksena. Pero na habang nagtitinga siya, hindi, hindi niya nakakalimutan yung uh, instruction ng punong director. So sinabi ko kay Azi na, alam mo Azi, mara- malayo mararating mo and pakabuting tao ka lang din. And yun, ayun nga, ang galing niya po. And mabait po siya. Friend po kami. Yun po.
Okay. Ah, question kay Gold. Ah, sa tingin mo ba si Azi is a girlfriend material?
Opo, kasi mabait po, tas maganda, tas magaling, tapos matakaw. <laughs> May laging may trip. Eh, and feeling ko noon po, um, kalog din po siya and mabait po talaga. Iba po mag-isa. Yun po.
Pero hindi ka nagpaparamdam or something? Wala, wala namang gano'n.
Nagpaparamdam, wala, wala po. <laughs> Yun po.
Oh, okay. Si Azi, ano ang reaction mo doon sa sinabi ni Gold?
Thank you. Ganun yung paghanga niya sa akin and <laughs> natawa ako, kinuwento niya pa yung nagtitinga ako. Kala ko ano lang yan eh, secret-secret lang namin bilang mga artista. Tawa. <laughs> Ayun, thank you. At ano, hi manager, nagagalit ka naman. <laughs> Charot na. Hindi kasi inaasar niyo kami eh. <laughs> Thank you po.
Thank you, thank you sa inyong dalawa. Para kay Direk Mac naman, ah, mula nung nakilala kita hanggang ngayon, parang ano, pa, pahusay ka ng pahusay. Pero, ah, merong, ano yung sa tingin mo, ano, yung talagang dream, dream project mo na hindi mo magawa dahil sa laki ng budget?
Thank you. Ah, ang hirap ng tanong na yan, ano? Pero lagi kong naiisip yan. Ano ba talaga ang gusto kong gawin? Actually, meron. <laughs> Actually, meron. Merong isang short story si Ricky na nanalo ng first place sa Palanca.